Nag-meeting ang MMDA at ang Metro Manila Council o MMC para pag-usapan ang mga nararapat na hakbang upang mapigilan ang pagkalat ng mpox, Clade 2 at ASF sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan. Sa nasabing joint meeting ng Metro Manila and Regional Development Council, Bureau of Animal Industry at ng DA, maging ang mga lokal na pamahalaan na miyembro ng MMC, iminungkahi ang pagdaragdag ng mga inspection sites para matiyak na ang binabiyaheng baboy mula sa mga probinsya ay ligtas at para maiwasan rin ang pagkalat ng African Swine Fever. Sa kasalukuyan ay may 12 inspection sites ang BAI at sa pakikipagtulungan ng MMDA at MMC ay madadagdagan pa ito ng 6 na sites. Samantala, sa huling tala ng Department of Health ay nasa 15 na ang aktibong kaso ng mpox Clade 2 sa bansa. Ayon sa DOH, nasa NCR na itala ang 15 case ng mpox Clade 2 nitong Lunes, September 9. Kaugnay niyan, tiniyak ng MMDA at ng MMC na mas paigtingin pa nila ang pagpapalawak ng impormasyon katuwang ang mga LGU at iba pang ahensya ng gobyerno hinggil sa kung paano maiiwasan at mapipigilan na kumalat pa ang naturang sakit.
Ang gagawin po namin, kasama po ang BAI, ay magse-set up ng inspection sites para po matingnan yung may mga permits na magbiyahe ng kanilang mga alaga. Yun naman po sa mpox, ang aming pong commitment sa NCR, nandito po ang ating mga punong lungsod, information campaign po. Maglo-launch ng massive information campaign ang mga mayors po.